Yan oh, kain tayo ng pares ni Kuya. Hindi si yung pares ni Diwata. Pares ni Kuya. Yan oh. Sarap. <laughs> Namimiss ko to. Matagal nang hindi nakakain ng pares. Yan oh. Yan, kagagaling lang natin sa airport eh. Nandyan tayo sa ano, Florida. Kaya lang ginutom ako. Mamaya ang alas 12 pa yung biyahe. Puro taba. Oh, init. <laughs> Init.
Galing sa Florida.
Oh. Walang pagkain doon eh.
Meron daw.
Ha?
Doon yung ano ko.
Ay, doon banda ron. Hindi ko napansin. Naggaganyan ganun na ako eh.
Pwesto din namin yun.
Ha?
Pwesto din namin.
Kaya? Sabi ko,
Kami sa mga tindahan ng mga ano.
yung sa likod.
Yung sa prutasan.
Oo.
Doon yung sa kabila.
Dito kasi ako dumaan eh. <laughs> Sa likod. Hindi ko napansin. Eh, ginutom na ako eh. Mamayang alas 12 pa yung biyahe ko.
Tanghali.
Hmm.
Kanina umaga ka lang punta.
Ha?
Kanina umaga ka lang punta.
Wala. Wala daw biyahe ng alas 10.
Doon sa kabila, dami ng kainan.
Yeah.
Sarap. Dito lang sa tapat ng UST. Kabila.
Espanya.
Espanya.